Isang mabisang hapon na naman po ng linggo ang natapos na taglay ang pagpapala ng ating Panginoon. Ayan, katatapos lang po namin ng pananambahan sa Magallanes at pauwi na nga po ang daan na tinatahak po namin. So, isang malakas na palakpak po na para sa ating Panginoon. Ayan, nais ko pong i-share sa inyo yung topic po namin kanina doon sa Magallanes Church. Ang makikita po natin ang topic natin doon sa Kawikaan, chapter three, verse five to six. Sabi po doon, kay Yahweh ka magtiwala, buong puso at lubusan, at huwag kang mananangan sa sarili mong karunungan. Sa lahat ng iyong gawain, siya nga'y alalahanin, upang ika'y patnubayan sa iyong mga tatahakin. Di ba napakagandang verse, mga kapatid, yung at ating uh, tatalakayin sa mga oras na ito or ating pagsasharean. So, ang kailangan lang po uh, natin bilang isang mananampalataya ay magtiwala ng lubos sa ating Panginoon. Alam nyo, isang kwento kanina, yung pastor na nangaral sa amin, si Pastor Ebe, nagkwento po siya na ang pagtitiwala po, nag-illustrate po siya ng, ng isang ilustrasyon. Kumuha po siya ng tissue and then ganun daw po, parang ganun daw maihantulad yung ating pagtitiwala sa ating Panginoon na pag ang tissue at ibinigay mo sa Panginoon, hinawakan ng Lord at yun ay hindi mo binitawan, mapuputol po yun kasi hindi naman po ganun katibay ang tissue, di ba? So, ganun po yung ating pagtitiwala sa Panginoon. Ang paniniwala, sasamahan po natin ng pagtitiwala at ibibigay natin sa Panginoon lahat ng ating mga takbuhin at bigat na nararamdaman, kahit na yung ating success ay kailangan natin ibigay sa Panginoon at lagi tayong dapat sumandal sa ating Panginoon, di ba? At isa pa, Um, gusto kong malaman ninyo mga kapatid na ano man yung ating pinagdadaanan, ito may masaya, ito man ay malungkot, o kung ano man yung ating nararamdaman, dapat uunahin natin palagi ang ating Panginoon. Dapat yung ating tiwala ay mananangan sa ating Panginoong Diyos, sapagkat wala tayong kakayanan na ibigay sa ating sarili kung ano yung magiging ating kinabukasan. Diba? Dapat sa Panginoon natin lahat ilagak ang ating mga anxieties, ang ating mga problema, ang ating mga hinanaing sa buhay. At kung papansinin nga po natin yung verse na sabi doon, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaalaman. So habang binabaybay nga po natin yung daan patungo pauwi, ako nga po ay nag-i-enjoy sa uh, mga drawing sa ulap. Kung titingnan nyo po, na kahit makulimlim o parang uulan, pero hindi pinahintulutan ng Panginoon na umulan. So dahil padilim na nga po, nag-iisip po kami na uh, ayusin po namin yung ilaw dahil nga po ay madilim na po sa daanan at kami lang yung walang ilaw at napakadilim po talaga dahil puro po siya gubat. At kami nga ho ay huminto muna diyan sa tabi at inayos po ng aking asawa yung ano, yung ilaw. Ayan, dahil nga po walang switch yung aming ilaw, ganyan lang po, manual po ang pagkabit. O, diba? Ang talino mo, be. So, ayan na nga po, kanina po kasi, ang pag-ayos po namin ng ilaw ay sumiklab po siya. So, yung kanyang daliri nagkaroon po ng paso. Hindi naman po niya alintana kahit na napaso po yung, ano, yung daliri po niya. Nagawa nga po nung ilaw. Eh, medyo na short circuit po yata, so umusok. Tapos nag, ano, nagbaga po siya. So, ayan, patuloy na po kaming nag-drive patungo po pauwi. So, kung mapapansin niyo po, napakahaba po talaga yung aming binabagtas na daan. Napakalayo. Mula po sa Magallanes hanggang po sa tahanan po namin ay kung mabilis ka po magpatakbo, siguro mga isang oras at kalahati lang po yung babaybayin mo gamit ang motor. Pero kung ano nga po, medyo mabagal-bagal ka, yung parang takbong pogi lang po yung gagawin mo, siguro mga hanggang dalawang oras po yung takbo. So, ganun po yun, vice versa po yun, pabalik at papunta. So, kada linggo nga po ay pumupunta yung aking asawa papunta po doon sa Magallanes sapagkat doon po siya nakatoka na maglingkod, doon po tinawag ng ating Panginoon. Kada hapon po yun ng linggo. Ang punta po niya ay Friday, na maghapon po siya doon. Tapos pag may gawain po ng kina Saturday, doon na rin po siya natutulog para tipid po kami sa gas. Alam niyo naman po, napakamahal po ng bilihin ngayon. Lalo't higit po ang gasolina ay nakaw, napakamahal nga po. So ayan, hindi ka naman po maboboard habang ikaw ay magbabiyahe sapagkat nga po ay napaka masarap sa mata po yung paligid gawa ng puro nga po puno.
Ayan, kung makikita nyo nga po, maganda po yung view. So, I enjoy it very well po talaga. Napakabuti ng ating Panginoon dahil ang kanyang mga likha, ang kanyang mga gawa ay super amazing po talaga. Nakakawala ng stress. Uh, kung tutuusin po mga kapatid, kung papipiliin ako, mas gusto kong tumira sa medyo mabundok. Ganon, kasi hindi siya masyadong crowded at saka iwas na rin siguro sa, sa stress. Nga lang po talagang mahirap po ang buhay pagdating po sa mga uh, matataas na lugar katulad po ng mga yan, Magallanes. Dahil ang hanap buhay po doon ay pagbubungkal, pagtatanim. Ngayon, kung hindi ka po marunong magtanim, ay nakaw, mahihirapan ka po talagang mabuhay doon. So, ayan nga po, inabot na kami ng gabi sa daan. Kahit po kumikidlat, kumukulog, ay patuloy pa rin po ang aming biyahe. At syempre, kahit minsan umuulan, mga kapatid, hindi pa rin po kami tumitigil. Minsan, ang aking asawa ay pumupunta pa rin po ng Magallanes kahit po naulan. Nagsusuot lamang po siya ng kapote. Speaking nga po pala sa kapote kanina, naku! Ang ginawa po namin, nagsuot po kami mula dito sa bahay. So, akala po namin lalakas yung ulan kasi umalis po kami dito umaambon. Pagdating po namin ng Naic, paglampas po namin doon sa, sa pinakadulo ng Naic na papunta na pong ano, Ternate. Alam nyo po, hinubad po namin dahil napakainit at wala naman pong ambon. At salamat sa Panginoon dahil hindi naman po umulan hanggang sa kami ay makarating sa Magallanes. Ganon din po nung pauwi po kami, hindi po umulan talaga. Thank you, thank you so much, Panginoong Diyos. Then, ayan, kung titingnan nyo nga po, ang tagal-tagal-tagal po ng biyahe. Pero okay lang kasi una, nag-enjoy ka po dahil naglilingkod ka nga po sa Panginoong Diyos. At yun naman po talaga ang ating tungkulin bilang likha ng ating Panginoon. Diba? Kaya ayun na nga po, kung babasahin nga po natin doon sa uh, Ecclesiastes dose trese, sabi po doon na sa kabila ng lahat ng ito, isa lamang ang aking masasabi, matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Uh, lahat ng gawin natin, uh, hayag man o lihim, mabuti o masama, ay pagsusulit natin sa ating Panginoong Diyos. Bagamat ang buhay po natin ay parang daan na dinadaanan po namin, daang malubak, hakbang ay mabigat, minsan ay hirap. May batong nakaharang, may lubak na sa malalim. Parang pagsubok na kahirap pasanin. Ngunit sa bawat liko, sa bawat pag-ikot, Diyos ang kasama mo, gabay sa paglakad. Kung ako'y madapat, ika ako'y masugatan ng tuhod, kanyang kamay naman ang siyang maalalay sa akin kaagad. Hindi man pantay ang landas na aking tinatahak, may ilaw siyang dala sa dilim ng paglakad natin. Sa dulo nito, kagalakan ng tanaw pagkat sa piling niya, tuwid ang daan. Sapagkat Nag-iisa lamang po ang daan patungo sa kalangitan. Sabi nga po sa John fourteen six, eh, sabi ng ating Panginoong Hesukristo, ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay, at walang makakaparoon sa Ama ko hindi sa pamamagitan ko. At lahat po tayo ay kailangan kilalanin ng ating Panginoong Hesukristo bilang Panginoon, tagapagligtas ng ating buhay, sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ipinagkaloob at binigay sa atin na sukat natin ikaligtas, kundi ang pangalan lamang ng ating Panginoong Hesukristo na siyang patuloy na gumagabay sa atin, patuloy na uh, naghihintay sa ating pagbabalik, patuloy na naghihintay sa ating pagtanggap sa Kanya. Sabi nga doon, di ba, humakbang ka man ng isang libong beses napalayo sa ating Panginoong Diyos, ngunit isang hakbang lang pabalik, andyan na siya agad. Kasi hindi na tayo iniiwan eh. Hindi nga niya tayo pinababayaan sa anumang mga ginagawa natin. Sa kabila ng ating mga pagkukulang at pagkakamali, nandyan pa rin ang ating Panginoong Hesus at hindi niya tayo pinababayaan. Sapagkat ang tao ay nilalang ng Diyos upang makasama niya at magalak sa kanyang presensya. Ngunit dahil nga sa ating mga kasalanan, tayo nahiwalay sa Diyos. Sabi nga doon sa Roma tres twenty-three, sapagkat ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ngunit dahil sa kanyang dakilang pag-ibig, ay isinugo ng Diyos ang kanyang bugtong na anak na, na si Jesucristo. Siya ang namatay sa krus upang bayaran ang ating mga kasalanan at muling mabuhay upang bigyan tayo ng buhay na walang hanggan. Ngunit pinadama ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin na nang tayo'y makasalanan pa, si Kristo ay namatay para sa atin. Amen. Hallelujah. Nawa po ang maiksing video na ito ay makapagdulot sa inyo ng biyaya at pagpapala. Pagpalain po nawa tayong lahat ng ating Panginoong Hesukristo. So ayan nga po, matatapos na po ang ating video. Huwag niyo pong kakalimutan na i-subscribe ako. Huwag niyo pong kalimutan na i-follow ako. At nawa po ang pag-ibig ng Diyos at presensya ng Diyos ay sumainyong palagi. God bless you. At maraming maraming salamat po sa pakikinig. Mama!